Ang malaking puno na yan, kakabsat, ay puno ng mahogany. Ayan. Meron ding buko. Yan, buko na walang bunga. Ah, yan ang mga tanim namin dito. Tsaka yung barakong kape. Yan ang barakong kape, kakabsat. Oh. Barakong kape, yan. Pag namunga yan, yun yung barako. Oh, yan ang mga puno niya. Ah. Ah. Lansones. <laughs> Nagmayat. Ah. Yan. Ang dami, ang daming bunga. Hmm? Ayan, nandiyan bunga na. Okay, naka. Ayan pala. Hindi makita kasi. Iikutan ko, yan. Ah, haha, nagadaw. Ah, yan na yung ilog, kakadwa. Ah, <laughs> masarap maligo, malamig yan. Ah, parang may ice, snow. Yan, malamig ang tubig dito sa bundok, kakabsat. Ah, masarap maligo dito pag summer. Okay, mamimitas muna kami ng lansones. Ah.